Brigada in the heart of changing lives.
Makabagong tunay na radyo. Tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Musika at balita. Brigada News FM.
Broadcasting from the nation's seat of power and the vibrant capital of the Philippines, Metro Manila. Our home, our treasure, and our pride. Join the Brigada Nation Building Initiative to create sustainable jobs by attracting more travelers to discover the delightful Philippines. Be the heart of the delightful Philippines. Isang bayan, isang tahanan. Sabay-sabay nating palakasin ang tulong, trabaho at turismo. Brigada in the heart of changing lives. This is 105.1 Brigada News FM. Brigada News FM. Manila, the Music and News Authority.
One time, the new Filipino time, Kabrigada, alas 7 ng umaga.
This time check is brought to you by Power Cells Herbal Capsule. 16 years nang kasama mo.
Siksik sa mga bagong balita. Rinig sa buong bansa. Buong bansa. Narito na ang Brigada Balita Nationwide sa umaga. At ngayon, narito ang inyong mga tagapagbalita.
Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. 16 years nang kasama mo.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita sa umaga. Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide.
Brigada News Headlines.
Sa Brigada Balita Nationwide ngayong umaga. Ito raw hong bagong sistema sa flood control projects. Masihigpitan para raw ho masawata na ang korupsyon.
Kampo ng mga Discaya, muling iginiit na walang naganap na sabayang bidding ang siyam nitong kumpanya.
Ito naman hong Office of the Vice President, handa raw kahit mabawasan ang kanilang budget.
Umano'y anti-China statements ni Defense Secretary Teodoro, pananaw umano ng karamihan ng Pilipino ayon sa DND.
Ang mga Pilipino naman maaari nang magamit ang Unified 911 system sa susunod na linggo.
Binabantay ang LPA sa loob ng PAR, nag-develop bilang bagyong Lannie.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide.
Buong puso, kasama ang buong pwersa ng Brigada News FM Philippines. In the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kasama ang lakas ng Thrive Max Plus Herbal Capsule at resistensya ng Power Cells Herbal Capsule. Ito ang Brigada Balita Nationwide sa umaga.
Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita sa umaga. Brigada Balita Nationwide.
Magandang umaga Pilipinas, Luzon, Visayas, Mindanao at sa buong mundo. Mula ho rito sa Brigada News FM Manila, heto na ang Brigada Balita Nationwide sa umaga. Araw ho ngayon ng Sabado mga kabrigada, September 6, 2025, at kami ho ang inyong mga lingkod, Brigada Gab Dalisay.
At Brigada Maricar Sargan.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide.
Kabrigada, maglalabas daw ho ng kautusan ang Department of Public Works and Highways na mag-oobliga sa mga lokal na pamahalaan na aprobahan muna ang mga proyekto sa kani-kanilang mga lugar bago ho yan masimulan. Yan daw ho yung hakbang ni Public Works Secretary Vince Dizon matapos nga hong ipag-utos daw mismo ni Pangulong Bongbong Marcos na nagsabing matagal lang araw hong umiiral ang ganyang sistema noong siya pa ang mga nasa lokal na pamahalaan. Kasabay ho niyan, tinanggap din daw ni Dizon ang rekomendasyon ng Kamara na pondohan lamang sa 2026 ang mga flood control projects nasa red zones. Nabatay nga ho yan sa hazard maps ng UP Resilience Institute o yung Project NOAH. Sakop nga ho ng red zone sa mga lugar na mataas ang panganib ng pagkamatay bunsod po ng matinding level o bilis ng mga pagbaha. Iginiit ni Dizon na magiging batayan ho nila ang siyensya sa pagpili ng proyektong dapat pondohan, lalo na't kagalang-galang at reliable ang Project NOAH sa larangan po ng disaster assessment. Lahat ng proyektong wala sa pamantayang ito ay tatanggalin na ho sa 2026 budget.
Bagong bago. Brigada Balita Nationwide.
Nilinaw ng kampo ni Sara Discaya na nagkaroon lang ng kalituhan nang humarap sa pagdinig ng Senate Blue Ribbon Committee noong September 1. Matagal na umanong nag-divest si Discaya sa walong mga kumpanyang nabanggit at ang Alpha and Omega na lang ang hawak nito sa kasalukuyan. Ayon sa kanyang abogado na si Attorney Cornelio Samaniego III, hindi totoong sabay-sabay na nagbibid ang siyam na construction companies na iniuugnay sa kanyang kliyente. Dagdag pa ni Samaniego, walang basihan ang hinalang may sabwatan sa mga bidding process dahil dokumentado at nakarehistro ang lahat ng isinasagawang bidding sa implementing agencies. Binigyang diin nito na nakaramdam lamang ng pagkalito at pagka-rattle si Discaya habang tinatanong ni Senate Pro Tempore Jinggoy Estrada sa naturang pagdinig.
Umahataw, Brigada Balita Nationwide.
Nilinaw naman ng Bureau of Immigration na nananatili pa rin ho sa Pilipinas ito nga ho mga kontratistang sangkot dyan nga ho sa mga flood control projects. Kabilang na nga ho dyan itong mag-asawang Sara at Curlee Discaya. Sunod ho yan ng mga balitang lumabas daw sa social media na nakalabas na ho kabrigada ng bansa ang mag-asawa patungong Vietnam. Ayon pa kay Immigration Spokesperson Dana Sandoval, wala ho silang natanggap na record o impormasyon ng paglipad ng mga Discaya at iba pa ho nilang kaanak. Kinumpirma naman ni Justice Secretary Boying Remulla na nasa bansa pa rin ang ilang pa mga pangunahing personalidad sa kaso. Maalalang nasa ilalim nga ho ng ILBO o yung Immigration Lookout Bulletin Order ang mag-asawa bilang tugon sa kahilingan nito nga hong si Senate Blue Ribbon Committee Chair Rodante Marcoleta at maging si Public Works Secretary Vince Dizon para ho mabantayan ang posibleng paglabas ho nila ng Pilipinas.
Rapido, Brigada Balita Nationwide.
Ang DPWH hindi raw palulusutin sa bayarin yung mga contractor na blacklisted sa infrastructure projects. Si Brigada Hajji Kaamiño sa detalye, ibrigada mo.
Brigada Live Report.
Hindi makakaiwas ang mga kontraktor na na-blacklist na bayaran ang gobyerno sa mga maiiwang proyekto sa iba't ibang bahagi ng bansa. Sa budget briefing ng Department of Public Works and Highways sa House Committee on Appropriations, sinabi ni Secretary Vince Dizon na hindi nila papayagan na wala nang mangyayari o palulusutin na lang sa bayarin ang mga kontraktor. Kung matatandaan ay blacklisted na ang Sims Construction Trading at ang Wawao Builders na meron umanong ghost at substandard flood control project sa Bulacan. Paliwanag ni Dizon, pinahold na niya ang payments sa St. Timothy at Sims Construction. Paliwanag ni Dizon, pinahold na niya ang payments sa Wawao Builders at Sims Construction at wawakasan na rin kung meron pa itong nagpapatuloy na proyekto. Ipasasagot niya sa mga naturang kontraktor ang gastusin sa mga proyekto na idineklarang kumpleto ngunit ghost project pala, pati na ang mga substandard. Hahanap umano ng warranties o recourse ang gobyerno para makapagbayad ang mga kontraktor. Ipinunto rin ng kalihim na pag-uusapan ng Operations Group ang magiging sistema upang maipagpatuloy ang mga proyekto. In the heart of changing lives, ako si Brigada Hajji Kaamiño ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
Rapido, Brigada Balita Nationwide.
Samantala mga kabrigada, ang 2026 proposed national budget ng Office of the President.
Sasalang na ho yan sa susunod na linggo. Brigada Ann Cortez, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Ibinahagi ni Senate Committee on Finance Chairperson Senator Win Gatchalian na meron na silang nabuong schedule ng mga mauunang ahensya na sasalang sa budget hearing ng kanilang komite. Sa nasabing schedule, makikita na sasalang na dito nga sa darating na Miyerkules ang proposed budget ng Office of the President kasama ng Presidential Management Staff at Commission on Elections. Pero bago ito, mauuna munang sasalang sa nasabing komite ang proposed funds ng Department of Budget and Management at maging ang mga attached agencies nito. Maaalala nitong nakaraang Lunes at Martes ay isinagawa ang budget briefing kasama ang Development Budget Coordination Committee. Sa nasabing pagdinig, isiniwalat ni Senator Ping Lacson na nasa 500 na budget items ang nakita nila sa 2026 National Expenditure Program ang may pare-parehong halaga ng flood control project sa NCR hanggang sa Region 1 to 3. In the heart of changing lives, ako si Brigada Ann Cortez ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music News Authority.
Rapido. Brigada Balita Nationwide.
Handa umano ang Office of the Vice President sa anumang halaga ng pondong ipagkakaloob ng Kongreso para sa kanilang operasyon sa susunod na taon. Ayon ho sa tagapagsalita ni VP Sara Duterte na si Attorney Ruth Castelo, mananatiling nakapaloob sa kalendaryo ng Vice Presidente ang nakatakdang budget hearings bagaman may iba pa itong mga nauna ng commitments. Sa panukalang 2026 national budget, 902.8 million pesos ang inilaan para sa OVP na katumbas ho ng 21% na pagtaas mula sa 744 million noong taong 2025. Malaking bahagi ng dagdag na pondo ay nakalaan sa pagpapalakas ng 10 satellite offices at sa pagpapalit ng mga luma at pudpud ng IT equipment. Binigyang diin ng OVP na mas maraming programa ang maisasakatuparan kung mas malaki ang pondo. Ngunit hindi ito magrereklamo kung ibabalik lamang sa dating 733 million pesos ang kanilang budget.
Bagong bago. Brigada Balita Nationwide.
Hindi naman ho pinalampas. Hindi raw ho pinalampas ng Department of National Defense ang banat na naman ng Chinese Embassy. Laban nga kay Defense Secretary Gibo Teodoro na tinawag ho nilang arogante at walang respeto sa katotohanan. Giit ho ng ating DND. Malinaw nga na hindi kathang isip ang sinabi ni Teodoro nang ilantad ho nito na babawasan na ang tiwala ng buong mundo sa China dahil nga ho sa agresibo ho nito mga kilos sa West Philippine Sea. Dagdag pa ng ahensya sa loob ng karamihang mga Pilipino ang mga sinabi ho ni Teodoro na sawang sawa na rin sa panggigipit ng China.
Umahataw, Brigada Balita Nationwide.
Ang Unified 911 system ilulunsad na sa buong bansa sa susunod na linggo. Si Brigada Sheila Matibag sa detalye. Ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Nakatakda ng ilunsad ng Department of the Interior and Local Government o DILG sa September 11 ang Unified 911 system na magagamit ng mga Pilipino para sa oras ng emergency. Ayon sa DILG, ang single hotline para sa police, fire, medical at disaster response ay daraan sa single integrated network na mag-uugnay sa Philippine National Police, Bureau of Fire Protection, Bureau of Jail Management and Penology at mga lokal na pamahalaan. Libre umano ang serbisyo rito, available 24/7, dinisenyo para maging language sensitive, saklaw ang Tagalog, Cebuano, Ilocano, Waray, Tausug at iba pa. Sa ilalim ng sistemang ito, ang target na response time ay 5 minuto. Ayon kay DILG Secretary Jonvic Remulla, ang Unified 911 Hotline ay hindi lang dapat maging hotline. Ito anya ay lifeline. Sa pamagitan umano ng hakbang na ito, magiging kumpiyansa ang bawat pamilya na sila ay ligtas sa kanilang mga tahanan, kalsada at barangay. In the heart of changing lives, ako si Brigada Sheila Matibag ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide.
Oh, heto, abiso ho sa mga motorista, mga kabrigada. Asahan na nga ho ang panibagong round na naman ng taas presyo sa mga produktong petrolyo sa susunod na linggo. Sa pagtataya po ng Department of Energy, posible hong tumaas ng hanggang piso ang kada litro ho ng gasolina. Posible naman daw ho umabot ng hanggang sa 1 pesos and 40 centavos ang maaring idagdag sa kada litro ng diesel. Ay hindi rin ho ligtas sa mga kerosene dahil inaasahan din hong tataas ng hanggang 80 centavos ang presyo ho nito kada litro. Ayon po sa DOE OIMB, yan po'y dulot sa pag-angat ng presyo ng langis sa pandaigdigang merkado matapos nga ho magpatupad ng US o yung Amerika ng mga sanksyon na layong bawasan ng mga kita ng Iran mula nga ho sa langis, mga kabrigada. Sa araw ho ng Lunes, ilalabas ang official price adjustment at magiging epektibo naman ho yan sa araw ng Martes. Kaya naman, full tank na ninyo.
Rapido. Brigada Balita Nationwide.
Nanawagan naman ho si Senator Bong Go sa Commission on Higher Education na bigyang prioridad ang agarang aksyon sa napabalitang delay sa release ng scholarship grants sa ilalim ng Tulong Dunong Program. Bilang chairman ng Senate Committee on Youth, binigyang diin ng mambabatas ang kahalagahan ng edukasyon bilang pundasyon ng kinabukasan ng kabataan. Anya, hindi dapat maantala ang tulong pinansyal na nakalaan para sa mga estudyanteng umaasa rito upang maipagpatuloy ang kanilang pag-aaral.
Rapido! Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita sa umaga.
Brigada Weather Update. Weather Update.
Mga kabrigada, opisyal na nga hong bagyo o isa ho na hong ganap na bagyo. Tropical depression, ito hong binabatayang low pressure area sa loob ng Philippine Area of Responsibility. Yan ho mga kabrigada ay tinawag na Bagyong Lannie. Ito ho huling namataan sa layong 315 kilometers kanluran ng Sinait, Ilocos Sur at kumikilos ho kabrigada sa direksyong pakanluran sa bilis na 15 kilometers per hour. Taglay ho niyan mga kabrigada ang lakas ng hangin, naabot ng 45 kilometers per hour at bugsong papalo ng hanggang sa 55 kilometers per hour. Dahil nga ho sa bagyong Lannie at yung epekto pa rin po ng umiiral na hanging habagat, asahan ho kabrigada yung mga pagulan at thunderstorm sa may bahagi ng Ilocos Region, maging sa Cordillera Administrative Region, Cagayan Valley, Metro Manila, Central Luzon at maging sa Calabarzon. Samantala makararanas naman ho sa Mimaropa na mga tsansa rin ng maulap hanggang sa mga bahagya maulap na papaunin. Para naman ho sa nalalabing bahagi ng bansa, asahan pa rin ho kabrigada yung mga tsansa na mga kalat-kalat na pag-ulan, lalo na ho sa hapon at sa gabi, dulot naman ho yan ng mga localized thunderstorms.
Brigada Weather Update. Weather Update.
Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide.
Mga kabrigada, habang tumataas ang expectations sa school, maraming kabataan ang nakararanas ng academic pressure, projects, exams, extracurriculars, lahat sabay-sabay. Hindi na ho bago ang makakita ng mga batang madaling mapagod, nawawala ng gana o nagiging irritable dahil ho sa stress. Kaya bilang magulang, mahalagang gabayan ang inyong anak na i-manage ang kanilang oras at huwag matakot humingi ng tulong. Paalalahanan sila na ang pahinga ay bahagi rin ng pagiging produktibo at hindi sukatan ng kanilang halaga ang grades lamang. At para mas makayanan nila ang araw-araw na demands ng school, pwedeng isama sa routine ang Standout TS4. Meron ho itong vitamins, minerals, and taurine para makatulong sa energy, focus, at kabuang wellness ng kabataan. Simulang tuparin ang pangarap ng inyong mga anak and stunting now with Standout TS4 Multivitamin Capsule.
Siksik sa mga bagong balita.
Brigada Balita Nationwide.
At para naman sa ating foreign exchange rate update mga kabrigada, ang palitan ho ng US dollar kontra sa piso kahapon, nagsarado ho yan sa 56.915. Sa euro naman, 66.35. British pound, 76.46. Australian dollar, 37.10. Canadian dollar, 40.93. Singaporean dollar, 44.05. Swiss franc, 70.92. At sa Japanese yen, sa 38 centavos.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide. Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Ang galaw nyo man ay mabilisan sa mga bagong balita, hindi ka mapag-iiwanan. Hindi ka mapag-iiwanan. Brigada Balita Nationwide. Nationwide sa umaga. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita. Balita Nationwide.
Flash Report.
Rapido. Brigada Balita Nationwide.
At mga kabrigada, inyo hong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide sa umaga.
Mga trending na balitang kinalap ng Brigada News FM Philippines, katuwang ang Paracetamol plus Ibuprofen Fast Relax at Standout ES4 Multivitamin Capsule.
Buong puso kasama ang buong puwersa ng Brigada News FM Philippines in the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kami ho ang inyong mga lingkod, Brigada Gab Dalisay.
At ako naman, Brigada Maricar Sargan.
Maraming salamat ho sa inyong pakikinig mula rito sa Brigada News FM Manila, The Music and News Authority!
Brigada Balita Nationwide.
Inyong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide sa umaga. Mula dito sa Brigada News FM Manila. Brigada Balita Nationwide sa umaga. Hatid ng Power Cells Herbal Capsule at Drive Max Dietary Supplement Capsule. Ang bahaging ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. 16 years nang kasama mo.
Ito ang makabagong tunay na radyo. Makabagong tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Balita. Brigada News FM. The Music and News Authority.
Brigada in the heart of changing lives.